Hey, good evening guys, mula sa Mantikong to. Heto, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung opinion ko. Okay, kasi nga po ngayon, di ba, kompleto na yung dream team ni Kuya. Okay, sa teens, ang nanalo po ay si Yong laban kay Christian. Then sa adult naman, nanalo si Cora laban kay Baninay. Then sa celebrity naman, yun nga si Elise. So ngayon, kompleto na. Nagkaroon sila ng pool party. And then nakita ko doon na talaga nga naman, grabe po yung bonding nila, nakakatawa. May isa akong napansin na talaga nga namang nakuha yung attention ko nung nakita ko yung sa live stream nila. Boy, ito si Kisses tsaka si Cora. Alam naman natin yun, di ba? Bago lumabas sila Kisses dati, talaga nga namang uh, nag-iyakan pa sila ni Cora. Talagang makikita mo gustong-gusto siya ni Cora. Din si Kisses naman talagang uh, yung loob niya talagang uh, bigay na bigay din kay Cora. Parang mag-ate silang dalawa. Tapos nga ngayon, nung pool party, masayang masaya yung dalawa, talagang nagyakapan pa sila. Then hinalikan ni Cora si Kisses sa uh, pisngi. And then maya-maya, uh, yun, kinarga nga ni Cora si Kisses kasi nagpakarga si Kisses, di ba? And then hinalikan din ni Kisses si Cora. So sa nakikita ko dito talagang matinding uh, bonding to. Kumbaga may dumagdag na naman na magiging kakampi si Kisses sa loob ng bahay ni Kuya. Yung kinakatakutan sa mga adult dati, kumbaga napaamo ni Kisses. At heto nga, magkakampi na sila. Talagang makikita mong uh, malapit na malapit sila sa isa't isa. Kasi sila lang yung nakita kong close kay Cora eh. Si Kisses lang yung nakita ko talagang yung mayakap-yakap kay Cora, humahalik-halik pa kay Cora. Tapos nagpakarga pa siya kay Cora. Grabe boy, napaka-sweet nilang dalawa. So, ang ganda ng moment na yon. Kaya, yun, excited lang akong makita sila na yun, magkasama sa loob ng bahay ni Kuya. Kung paano sila magbi-blend lahat kasama na yung celebrity, adult, tsaka yung teens. Ganoon. So, yun, siguro po ilang ulit. Maraming salamat sa Mantikong po ito. Uh, ano pong masasabi nyo doon nga pala sa video na to? So, sa mga hindi pa nakapanood, meron po sa YouTube, panoorin nyo. And then comment po kayo sa baba nito para mabasa ko din yung comment nyo. So, maraming salamat po ulit sa Mantikong to. Hanggang sa muli po.